Good morning, mga kaisog. Pupunta ngayon si Kaisog sa Oval. Jogging, papajogging sa mga batang boxer, mga amateur, mga batang Pinoy. Ito si Kaisog. Tingnan mo yung itsura. Sobrang lamig, nag-usok-usok pa yung lugar namin, no? Little Baguio. Yan, dito. Puntahan ko ngayon mga bata. Punta ako ngayon doon. Sige, mga kaisog. Baybayin niyo ako kung anong sa ano, sa lugar namin. Wala kasi akong paglagyan ng cellphone eh. Ito muna. Yan. Problema, malaglag to. Kasi akong paglagyan ng cellphone ko. Mga kaisog. Dahan, dahan, baka malaglag ang cellphone. Ito na to. Nahirapan si Kaisog. Paglagyan ng cellphone. Diba? Nahirapan si Kaisog. Walang paglagyan ng cellphone.
Yan. Okay. Mali. Pause ko muna, mga kaisog, ha. Doon na lang.